Ah, sino po sila?
Magandang umaga po. Ah, ako nga po pala yung katulong na...
Ah, ikaw yung bagong katulong na pinadala ata ng agency dito sa mansyon.
Opo, ako nga po yun. Pasensya na po ngayon lang. Medyo naligaw po kasi ako eh.
Ah, sige. Pasok ka sa loob kasi medyo mainit na eh.
Thank you po.
Tsaka ako na magdadala ng gamit mo.
Thank you po.
Tara.
Bagong mukha ka dito ah.
<laughs> Hello po, sir. Ah, nagagandahan lang po ako sa face ninyo. Ako nga po pala yung bago ninyong kasambahay.
Kaya naman pala eh. Siguro galing kang probinsya, no?
Ay,
Paano mo lang kasi? Yung mga bahay niyo doon, gawa sa kahoy. Kaya mga ka dito sa bahay na to eh.
<laughs> Kuya, baka naman gusto mong turuan niya na hindi maglakad ng kinakalad ka dyan tsinelas. Rinig na rinig ko sa taas.
Alam mo, kaya nga eh. Alam mo, dapat mag-ingat tayo dito eh. Baka mamaya, pati magagamit sa bahay, iuwi niya pa.
thank you po.
Mm. At saka,
Ginagawa ko lang naman po ito para kila Papa. Dahil naiwan ko po siya dun sa amin eh. Kaya para matulungan siya, ginagawa ko po talagang lahat.
saan nga pala galing yung kwintas mo?
Ah, <laughs> eto po ba? Bigay po to ni Papa bago ako umalis. Para daw magabayan ako kahit na malayo siya. Kaya tinuturing ko na rin po itong swerte sa buhay ko. Bakit po ba?
Napansin mo ba yung ugali ng bagong kasambahay?
Yan ang sinasabi ko eh. Dapat nga dati pa pinalis na natin yun.
Ang laki-laki ng ngiti pagkasama si Mama. Sino bang tingin niya sa sarili niya? Kasambahay lang naman yun.
Alam mo, di ba may plano ka? Kahit kaya hindi mo na lang gawin.
Jay?
Ah, ma'am.
Alam ba kung nasaan yung mantika dito?
Ah, mantika po. Opo. Ah, pero sandali lang, ma'am. Ano pong gagawin niyo sa mantika? May lulutuin po ba kayo? Kahit yung katulong na lang po natin yung magluto, ma'am.
Wait lang. At bakit ka nagtatanong?
Eh,
Binabayaran ba kita para magtanong ka? Ituro mo sa akin kung saan yung mantika dito, tapos.
pasensya na po, ma'am, ah. Eh, kakabigla lang po kasi, ma'am, na naghahanap po kayo ng mantika eh. Tsaka, ma'am, ito po. Tsaka, ikaw na po bahala magpagising nito, ma'am. Matulog kasi.
Ano nga yan? Bagal mo.
Klase naman to si ma'am, sungit-sungit. Kahit kailan hindi na nagbago. Pero sandali. Anong gagawin niya doon sa mantika? Tsaka, nandito naman yung kitchen. Ewan ko. Kapag kape nga.
Leia!
Ma'am, sandali lang po.
Bilisan mo!
Leia!
Leia! Ano nangyari sa'yo?
Leia! Ano nangyari sa'yo?
Leia! Ano nangyari sa'yo?
Ayos ka lang ba, ha?
Napakasakit po.
Halika.
Kaya mo bang tumayo?
Hindi ko po alam.
Halika.
Halika, hawakan mo siya dyan sa kabila ng kamay. Dahan-dahan lang, dahan-dahan.
Dandaan lang, ha?
Halika, maupo ka muna.
Upo ka muna, dali. Ah, sandali lang po, ha. Kukuha lang po ako ng tubig.
Dahan-dahan, dahan-dahan. Ayan. Nandito ka pala? Ba't hindi mo man lang siya tinulungan?
Oh, kasalanan ko bang tanga-tanga yung bagong kasambahay niyo?
Ayos ka lang ba?
Ang OA mo naman! Ano ka, attention seeker? Para lang malambing ka ng mama ko? Ganun ba yon?
Juliana, nasaktan na nga siya, oh. Tapos ganyan ka pa? Maawa ka naman sa kanya. Tao rin naman siya.
O palibhasa kasi, siya na lang yung inaalala mo ngayon. Parang wala na ako sa mata mo.
Hindi naman sa ganun.
Anong hindi sa ganon? Sa tingin mo ba hindi ko napapansin na palagi kayong magkasama?
Kasambahay natin siya. Kailangan mabuti rin ang pakitungo natin sa kanya. Ituring natin siyang pamilya.
Wala akong pake kung ano man siya, kasambahay, katulong, alipin, wala akong pake!
Ma'am, okay lang po.
Ayos ka lang ba talaga?
Opo, okay lang po to.
Gusto mo ba dalhin ka namin sa ospital? Kasi mukhang napilayan ka.
Hindi na po, Ma'am Merly. Okay lang po. Baka mapagastos pa kayo. Hilutin ko na lang po to.
Alam mo, hindi naman madadaan yan sa hilot kung naapektuhan talaga yung mga buto mo.
Okay lang po ako.
Sigurado ka?
Opo.
Ah, Leah? Ayos ka lang ba? Okay na ba yung nabalian ka ba?
Ikaw pala, Jay. Masakit siya, pero kaya ko naman to. Hilutin ko na lang.
Gusto mo ako na gumawa para sa'yo?
<laughs> Hindi na. Kaya ko na to.
Alam mo, pasensya ka na sa nangyari kanina ah. Di tuloy kita na abutan kung sakali man na nandun ako. Baka mamaya nasalo pa kita.
Biglaan din naman yung nangyari kanina eh. Hindi ko ba alam? Kahit na nagka-aksidente, nagalit pa rin si Ma'am Juliana.
Alam mo, sana habaan mo pa yung pasensya mo kasi ganun na talaga yung ugali nun eh. Pero hindi naman lahat ng tao na nandito sa mansyon sasama. Meron din namang mabubuti. Kagaya ko.
Naniniwala naman ako dun.
Hindi pa tayo tapos, Leah. Sisimula pa lang tayo.
Ano, gusto mo kuha kita ng mainom?
Alam mo, sobra na yung ginagawa mo eh. Parang hindi na tama yan.
Sobra. Bakit sobra? Anong pake mo kung anong gawin ko dun sa kasambahay na yun? Bakit? May pagtingin ka ba sa kanya?
Eh, hindi naman sa ganun. Tsaka, ayoko lang na pati ikaw mapahamak. Eh, paano kung malaman ng mama mo? Pati ako madadamay.
Kaya, kung ako sa'yo, sundin mo na lang kung anong gusto ko ipagawa sa'yo. Kuha mo?
Ma'am Merly, kahit kailan po hindi ko pa yung magagawa sa inyo. Nagsasabi po ako na paniwalaan niyo po ako.
Manahimik ka! Manahimik ka! Ikaw, huling-huli ka na nagde-deny ka pa? Ano ma? May balak ka bang palayasin to?
Huwag po. Ma'am Merly, please. Please, paniwalaan niyo po. Kahit kailan po hindi ko po magagawa magawa ng masamang bagay sa inyo.
Juliana,